Mga chickens natin, naghihintay na ng pagkain, no? Hello. What's up, Entong Squad, and welcome back to Entongs World Channel. Morning guys, so nakatulog ba ng maayos ang lahat? Maganda ang gising natin kasi umulan kagabi, malamig ang panahon, masarap matulog. And ngayong umaga, syempre kakatapos na rin nating magkape. And mamaya gagawin na rin natin yung mga trabaho natin dito sa bahay. Pero bagong lahat, shoutout sa ating mga subscribers na eh, laging nag, nakasuporta sa atin and nanonood dito sa ating YouTube channel. Hi guys, good morning. So kagabi umulan, napakalakas. Which is napakaganda naman dahil nga buhay na buhay na naman itong ating mga tanim na halaman. Yesterday, nag-harvest tayo dun sa kalahating part nung ating setaria grass. So ayan, naulanan na naman siya kagabi. Ibig sabihin yan, pag naulanan, tutubo na naman ulit. Pero maya-maya ng konti, patutuyuin lang natin yung grass tapos saka tayo mag-harvest ulit kasi nga basa pa yung damo, hindi pa natin to pwedeng kuhanin at ipakain sa ating mga alagang livestocks. Kahit dito guys, oh, makapal na rin yung mga damo. Pero hindi natin pinapagrass cut kasi ang gagawin natin, i-harvest pa rin natin yan at ipapakain natin sa mga alaga nating kambing. So yun ang purpose natin dito, kaya hindi tayo nagpapagrass cutter dito sa mga ligaw na damo. Ang ganda ng weather guys, oh. Every morning ganito yung makikita ninyo dito sa likod ng bahay. So napakasarap ng hangin. At syempre, tingnan nyo naman, buhay na buhay yung ating mga tanim. Doon din sa may gilid ng daan, oh, may mga napier grass din doon. Buhay na buhay. Ayan. Napakadami nila. So dito sa baryo namin, marami na ring nag-aalaga ng baka, kambing. Kaya yung iba, natuto na ring magtanim ng kanilang sariling pakain sa mga alaga nila kasi nga ibang-iba pa din yung may tanim kayo. Gaya nito, napier grass, napakakapal, oh. Ayan, may mga dumadaan na motor kasi yan yung daanan papunta doon sa labasan, tapos papunta na rin doon sa iba't ibang baryo. Guys, everyday dito sa likod ng bahay makikita ninyo yung mga masisipag na farmers. Ayan, gaya nito si airpat ni kumpare ko. Nagtatanim sila ng sitaw. Dito rin sa kabila, may sitaw rin dito. Ayan.
Ayan. Mga sitaw yung mga yan. Hanggang dun sa harapan. Yun. Sa may mga mangga. Bale, itong mga to is lalagyan din nila ng balag o yung gagapangan ng mga vines niya, just in case man na uh, humaba na sila tapos uh, lumaki na. So guys, nagpaplano tayo kung anong ulamin natin ngayong araw. Bale, marami kasing talbos yung sampalok. So kahapon nagkikrib ako sa sinampalukang manok. Pero kasi nung pumunta kami sa bukid, nakakuha kami ng ligaw na ampalaya or yung tinatawag namin na balang dito sa probinsya, which is masarap yun ihalo sa munggo. Kaya just in case man na magluto ng munggo si Erpat, hindi muna tayo magluluto ng manok. Bale, sa next day na lang siguro tayo magsisinampalukang manok. Sa likod ng bahay, ganito siya kalawak. Yung pinapakita natin sa mga previous vlogs natin. Ayan yung mga nyog namin. Ayan. Maraming bunga, pero matataas. Yung ibang mga bata rito, humihingi ng buko para gawin nilang buko juice. So binibigyan namin. Tapos minsan nagpapasabay na rin kami ng aming inumin. Masarap kasi ito pag yung ano, fresh talaga, tapos hindi mo nalalagyan ng yelo. So diretso ng ganyan. Lalong lalo yung katamtaman lang yung lambot ng laman niya. Yun, napakasarap nun. Ito yung sampalok namin guys, oh. May mga talbos, tapos yung mga bulaklak. Napakasarap niyan sa sinampalukang manok. Bale pag umuwi ako, yun talaga yung kadalasang niluluto kasi mahilig ako sa sabaw. Tapos fresh pa yung mga na-harvest mo dito sa province na mga gulay-gulay. Gaya nito, mga sampalok fresh. So napakasarap talaga. Ganyan na siya kataas, oh. Tinanim namin ni Erpat before ito nung ako ay college pa lang. So ngayon napapakinabangan na. Marami ng bulaklak, tapos marami na ring bunga. Kung ito ihalo nyo sa sinampalukan, talagang iba yung lasa compare yun sa mga nakapak. Ibang-iba talaga yung natural na sampalok, masarap. Yung mga bulaklak niya. Ayan, mga bulaklak. Tapos may mga talbos din. Puro bulaklak. Yung iba, maliliit yung bunga. Ayan, doon sa loob. Ayan. So pinag-iisipan pa natin kung anong iuulam natin ngayon, kung munggo ba or sinampalukan. So napakasarap talaga nito. Meron din kami ditong bayabas sa may fish pond. Nabuhay siya nung nagsimula ng umulan. Kaya may mga bunga na rin siguro to. Pero hindi kasi kami masyadong pupunta rito eh, dahil nga gawa ng takot sa ahas yung mga kamag-anak namin. So dito kasi may mga pag-alagalang ahas din. Hindi natin masabi kung safe ba sa lugar na to or yun nga, may ahas. So Minsan naman ako, malakas ang loob ko kasi ako sanay naman ako sa ganitong uh, libangan, pumupunta sa bukid, nangunguha ng mga kung ano-ano. Eh, sinugnog oh. Tinatahulan kasi siya nung isang aso eh. Ayun, andun sa dulo. Ayun. Oh. <laughs> Kahit nognog. Ano? <laughs> Nog! Saan punta, Nog? Yan guys, dito sa area na to, yan yung tinutukoy ko. Yung ibang mga farmers dito, nag-umpisa na rin mag-alaga ng baka kasi nga uh, just in case naman na wala silang tanim ngayong mga panahon, meron silang mga nakareserba dito. Dito nila ini-invest yung ibang pera nila. Bali, ang ginagawa nila is fattening. So sa mga ibang farm, gaya nga dun sa mga naka-confine na mga baka, hindi sila nagpapastol ng ganito. Pero dito kasi sa probinsya, nakasanayan na yung nagpapastol sa likod ng bahay. Kumbaga iiwan na lang nila dyan, tapos papalaki ng konti, patatabain. And pag nakahanap ng buyer, may mga ibebenta sila. So nagkakaroon sila ng additional income. Kaya napansin ko dito sa Tarlac ngayon, karamihan ng nag-aalaga ng livestocks, baka ang pinipili. So yung iba naman, kambing lang dahil ngayon yung pasok sa budget. Pero mas marami nag-aalaga ng baka. Kasi nga yung baka, mas mahal, tapos mas mabili or madaling ibenta. So dito sa fish pond may mga kangkong. Oh. Dito tayo nanguha ng kangkong pag medyo makapal siya. Kahapon nanguha tayo ng kangkong dito sa loob mismo ng fish pond kasi nga tuyo na yung loob niya, natanggal na yung tubig. So pwede tayong makakuha ng kangkong. Yan yung tinatakbuhan ni Nognog. Diyan tayo nangunguha ng ipinapakain natin minsan sa mga alaga nating hayop. Pwede rin to sa tao kasi masarap din i-adobo to. Lalong lalo eh natural na natural dito dahil fish pond dito eh. Mga squad oh. Dog squad. Sumasama sila sa akin dito sa bukid. Tignan nyo yung mga aso natin no. Kumakain ng damo, di ba? Yan yung napapansin natin sa mga aso. Hindi lang hindi lang sila carnivorous, kumakain din sila ng mga halaman. Alam kasi nilang napakasustansya ng mga ano eh, mga damo dito sa paligid, kaya ayan, tumitikim-tikim sila ng mga damo. Umiiyak na yung mga alaga natin. Ayan, maririnig din nyo, naghahanap na sila ng pagkain. So maya maya konti magbibigay na tayo dahil nga basa pa yung damo. Hindi pa tayo pwedeng manguha. Yung mga kambing natin, naghihintay sila na mapastol. So routine nila every morning.
Ito pa. Kalat-kalat sila dito sa loob ng kulungan. <laughs> Naghihintay. Hello, good morning. Ito si ating buntis na inahin. Daming beses nang nanganak to. So napakinabangan natin mabuti. Ito yung mga anak niya. Si Brownie, si Dappled, tapos yan si Tisoy. Ang mga manok natin, oh. Makain ng bigas. Yan pa yung iba, paparating na. Good morning, Bacon. Yan si Bacon and si Taba. Mamaya papakawalan na natin sila. So para maka-exercise sila doon sa bukid. Oh. Si Bacon, pinapakawalan lang pag wala na yung mga kambing kasi nahabol niya. Kaya nakatingin din siya sa mga manok, oh. Gusto niyang habulin. Medyo pasaway kasi itong si Bacon eh. Matapang. Ito si Bacon, pasaway. Puro muta. Ha, Bacon? Si Bacon lalaki. Tapos lalaki din tong si Taba. Pero si Bacon hindi pa nakakapag-breed dahil nga wala siyang partner. So, hirap din siyang patungan yung mga native natin dahil matatangkad. Guys, nakahuli kami ng inahin. So, tingnan yung difference ng native or yung may halahin ng native versus dun sa puting manok yung nabibili sa palengke. So, mas madilaw yung karne ng manok natin na nakagala. Tapos meron na rin tayo dito yung talbos ng sampalok. Magsisinampalukan tayo. Okay, let's go. Every time na magluluto tayong sinampalukan, syempre ginigisa muna natin yung manok para matanggal yung lansa. Kasi yung manok malansa pag di mo iginisa. Mas maganda yung nagigisa siya. Yan, so habang ginigisa natin, hintayin natin na lumabas yung natural na mantika niya. So habang ginigisa nyo, mas masarap siya kasi na-absorb niya din yung aroma ng mga bawang, sibuyas, tsaka luya. Yan, takpan muna natin para mamaya lagyan na natin ng tubig. Alright guys, yan, luto na. Ayan, lutong-luto na oh. Sarap na ito, yung sabaw na ito. Laban. Ayan, tignan nyo yung mga dahon ng sampalok ko. Pumapaibabaw. So ito yung mga talbos. Pampaasim talaga yan. Sarap. Ayan, piliin natin yung legs. Yan ang kagandahan pag may mga sarili kayong alagang manok. Hindi na kayo bibili sa palengke. And mas masarap pa yung lasa nito compare dun sa mga Nasa supermarket. So iba ang lasa nito. Naka free range kasi itong mga manok eh. Ayan, natin natin yung balon-balunan. Masarap yan. Uh, sabaw, angan. Ayan, so kakainin na natin tong sinampalukan. Sintensya na. Mm. Sabaw. Mm. So ito yung ating sinampalukan, no. Sarap na ito. Tapos kamatch niya siyempre kanin. Mm. Mm. Gimas kan mayang. Mm. Oh. Tsaka yung asim niya, natural na natural. Kasi sa Manila, pag may mga nagluluto ng sinampalukan, talagang yung yung nakasasya ang hinahalo. Pero ito kasi, natural na sampalok. Iba yung lasa niya, masarap. Tapos native pa yung manok. May lahing native, masarap. Kain. Hmm. Lambot na. Oh. Hmm. Init. Sarap pa sana ito may sili, kaso walang bunga yung sili namin ngayon. Hmm. Tapos kanin. Hmm. Panalo. Hmm. Tapos ito, mga native na manok, hindi mo na kailangan lagyan ng Knorr cubes to. So, yung mismong manok, malasa na talaga. Kita nyo naman kanina sa kulay, dilaw talaga yung kulay ng balat. Tapos yung bandang bandang tiyan niya, maraming taba. Tapos may mga itlog-itlog pa. So, talagang malasa. Mm-hmm. What's up mga tropa? So two P M in the afternoon. Itong mga alaga natin, sisilipin natin kasi check natin yung isa-isa yung uh, drinker nila kung may laman pa. So kapag mga ganitong oras kasi, ito yung oras na uhaw sila, tapos kailangan nila ng tubig. Kaya dapat i-check talaga natin yung lagayan nila ng pagkain or tubigan. So, itong mga bantam naman natin, nakawala. So dito sa labas kasi meron tayong mga drinker dito na nakatabi. Kagaya nito, drinker nandyan sa tabi. So dyan na sila umiinom.
So ito yung mga sisiw. Ayan. Meron pa naman. So kailangan talaga laging may laman yan. Dito naman sa bibi, wala nang laman ulit kasi malakas talaga sila sa tubig. Ayan. Wala nang laman tong iba. Yung iba kasi naglilimlim pa kaya hindi pa puno itong lagayan natin. So ito yung mga sisiw ng bantam. Ayan. Ba't may tali sa loob? <laughs> Tanggalin natin. Oops. May tali. Ayan. Oops! Nagtatalunan sila. Ayan, mga gustong gustong kumawala. Ito yung ating di, di ko kasi alam kung anong kulay ito eh. Kulay orange. Ito talaga inahin na maganda. Ayun, ando sa dulo. Tapos ito white. Ito, ito yung nasa vlog natin last time. Itim. So lalaki to, lalaki, lalaki, lalaki. Maraming lalaki dito sa chabon natin. Marami ding short legs, yung iba medium legs. Pero pinakabet kong uh, gawing inahin ito, maganda. Yung mahaba ang buntot. Ayan, ganda ng kulay oh. So pag nagmolt yan, mas gaganda pa yung kulay niyan. So may black pa tayo dun sa dulo, karamihan black yung kulay. And ito kasing Japanese Bantam, once na nagmolt na tong mga to, umpisa na silang uh, mag-start mag-breed. Kasi ito pa yung kakapisa naman na manok natin. Oh, matapang yung nanay niya. Ito kasing nanay niya is crossbreed ng Rhode Island Red tsaka native. Kaya, ayan ang tapang oh. Meron dito nakahalong bantam, ayun yung maliit. Pinapisa. Ilan lang yung napisa niya kasi yung ibang itlog is na-incubate na before. So at least meron siyang nalimliman. Bakit Tamtam? Anong hinahanap mo dyan? Naabangan tayo ni Tamtam. Gusto niya ata ng uh, darak ng mais. Ayan, si Mikmik. Sana makarecover. Medyo matamlay pa rin talaga siya. Yung ating bantam. Mag-start na rin siguro mangitlog tong mga to. Ang gagawin na lang natin, magsiset tayo ng kanilang itlogan. Kasi kailangan talaga may itlogan sila para just in case na mangitlog sila, matuto naman silang maglimlim. Pero pwede rin naman nating incubate yung magiging itlog nila kung gugustuhin natin. Pero ayan na lang, ganyan na lang. So ito yung mga tinransfer naman natin na Setaria grass. Bale ang gagawin natin is magbebenta tayo. So sa mga nag-i-inquire kasi, gusto nila ng Setaria grass. So pag naka-recover ito or naka-start ng tumubo, ibebenta natin yan. So huwag kayong mag-alala. Kasi kung ano naman, bubunutin natin yung mga mother plant, wala tayong ipapakain kasi sa mga alaga nating kambing. So ngayon, rainy season, kailangan talaga marami akong pagkukuhanan. So yun talaga, pasensya, pero ito, huwag kayong mag-alala, magta-transfer pa tayo ng mga Pangbenta natin maybe next day or pag nandito tayo ulit kasi paluwas na naman tayo sa Manila niyan. So kailangan talaga is uh, meron tayong mahabang bakasyon para makapag-prepare dun sa mga ibebenta nating Setaria grass. Meron din tayo dito sa left side yung asola natin before. Dalawa na lang talaga. So yung isang asola pond natin nabutas, talagang ayaw ng ano, ayaw ng gamitin ng airpot dahil nga yun, tumatagas yung tubig. So sayang naman yung inilalagay niyang tubig. Kaya yan, dalawa na lang. Di pa tayo nakapagpagawa ulit ng additional na pond. Mas maganda kasi pag marami talaga to eh. Mas nakakatipid kayo sa pakain ninyo. Ito, yung nabutas, <laughs> ginawa na lang cover ng, ng lamesa. Which is okay naman kasi dito tayo nagpapatong minsan ng mga na-harvest nating napier grass para i-chop. So ayan, meron naman siyang purpose. Kukuha tayo konti ng Madre de Agua. Papakain natin sa mga bantam natin. Try natin kung gusto nila. So para masanay sila sa Madre de Agua. Mataas din kasi sa crude protein ito eh. Maganda sa mga alaga natin. Ayan, kuha pa tayo dito pang dagdag para sanay sila. So yung iba, chinachop ito. And meron din naman iba, sanay yung mga alaga nila na ganito lang. Ilalagay nila, tapos kusang tutukain ng mga manok nila. Minsan sa itik pwede rin. Ang grupo ng mga asong makukulit. Ayan, si Nognog Liit, si Buknoy, si Bimbi, Taba. Boy, Taba. Lagay tayo dito sa bantam. So sana ma-practice silang kumain yan. Pero itong mga kambing natin, sana itong mga to. Ayan po. Ayan guys, pinapakain din natin itong mga kambing natin bago tayo umalis. So nanguha tayo ng mga ligaw na damo. Ito yung mga damo na nasa paligid ng napier grass natin. So ginapas na natin. Tapos sinalo na rin natin ng konting napier yung mga medyo malalambot pa gaya nito. So yan, gustong gusto din ng mga alaga natin yan. Yan sila. Mga tropa, bago natin tapusin itong video, pakita natin yung tinutukoy kong pastulan natin doon sa kabila. So maganda na yung tubo ng mga grass doon. And lahat doon kumakain, mga manok, mga kambing, mga baka. So minsan may baka din doon pinapastol. Kaya malaking tulong talaga yung may area kayo na pwedeng pagpastulan ng mga alaga ninyo. Mas makakatipid kayo sa ipapakain ninyo. So yan yung tinutukoy natin, no? Lawak nung pagpastulan natin. Dito sa left side, meron ditong nakapastol, dalawang kambing nila uncle ko. Tapos dito sa right side, ito yung ating inahin na buntis. Ayan, laki ng tiyan niya. Dito siya kumakain ng mga grass. So unlimited grass dito. Hindi nauubusan.
Tapos dito sa loob naman, andito yung mga uh, ibang kambing natin. So ayun sila. Hindi sila nahihirapan sa ano or nagkukulang sa pagkain. Bali itong mga to, mamaya pa natin pauuwiin kasi maaga pa, three o'clock pa lang. Uh, pinapauwi natin itong mga to mga bandang four thirty or kapag mataas pa yung sikat ng araw, pwede pa sila dito. So yung mga grass dito, ayan, sinisimot naman nila to. Tapos pag umuwi sila minsan dito sa labas, dun sila tumatambay bago natin sila pabalikin sa bahay. Ayan, mga itsura nila pag hapon. Busog. Ayan, busog sila. No, tignan nyo, sinisimot nila yung mga damo dyan na tumutubo. Ayan pa oh. Sanay na sanay sila sa mga damo rito. Maganda sana kung nakasama yung isang puti eh, si Tamtam. Kaso nga lang, walang kasama yung si Mikmik. Kaya naiiwan na lang siya dun. Pero kung nasanay yun na sumasama rito, maganda siguro ang katawan nun ngayon. Ayan, tignan nyo yung mga ano, mga F one natin. Ganda, di ba? Lalo pag ano to, isang beses pa natin purgahin. Tapos mag-inject tayo ng supplementation. Ako, gaganda lalo tong mga to. Ayan o, tignan nyo. Me! Ito ipo-for sale natin to niyan. Basta palakihin lang natin ng konti. Pati yung brown dun. Ayun, mas matangkad yung brown. Ayan, mas matangkad yan. Tignan nyo difference ng may lahi. Compare natin sa mga pure na native. So sa mga ganitong klase ng breed, advantage niya yung height, tapos yung timbang niya. So mas mabigat siya compared dun sa mga native. Ayan, yung tatlong magkakapatid. Ito lang yung iba itsura. Ito inahin natin, marapit ng bumuga oh. Laki na nung dede niya. So pag mga ganyan, sign na yan na malapit na siyang bubuga. Kaya much better na ino-observe natin yung mga ganito kasi itong mga buntis, kapag nasuwag ito ng mga malalaking breed gaya nung si si Ilong, medyo matapang, posibleng makunan siya. So kailangan nakabantay tayo. Pero dito naman safe naman siya kasi itong mga kasama niya is ka-vibes naman niya. Ito sa labas, ganito kalawak yung pwedeng pagpastulan. Berdeng berde oh. Kaya just in case man may bakod pa to, mas maganda sana. Lawak. Hanggang dun yan sa dulo. Dun.
Kasi di naman to natataniman eh. Ito yung kambing ng kapitbahay natin. Tignan yung, tingnan yung difference ng hindi na i-injectan ng ano, ng mga supplementation tapos hindi napupurga. Tignan niyo yung likod nila, oh. Payat, tapos parang kitang-kita yung bakas ng ano, ng ribs niya. So ito pa oh. Ayan. So kailangan to purga tong mga to para gumanda rin yung katawan. Kahit purga lang para makarecover. Yan ang papayat oh. So yan lang ang video natin for today guys. So next time kita-kita ulit tayo sa next vlog natin, and shoutout po sa ating mga subscribers ulit, sa mga nanonood sa ating channel. And kung bago ka sa ating channel, don't forget to like, share, comment, and subscribe, and hit that notification bell para updated ka sa ating mga next YouTube vlogs. So ingat lagi. God bless po. Bye-bye.